So, what is up guys? Welcome back. This is me, Mack Moto Vlog, and ngayon ay meron akong i-discuss, no, about sa comment ng isa nating subscriber, no. Hindi daw siya pwedeng si Samurai daw is hindi, si Samurai daw ay hindi natin pwedeng itapat kay Aerox, no? Kasi high speed daw si Aerox. Alright. So, ando na tayo, no? Wala naman po kasing nagko-compare about Aerox, hindi, saka ni minsan hindi ko ikinumpara yan, no? About Aerox or ano, kasi pagka sinimulan natin ikumpara, no, pagdating sa speed o sa horsepower yung Samurai natin sa ibang leading brand, no? Eh doon magsisimula kasi dito talaga yung brand war, no? Kaya ako talaga against ako dyan sa brand war na yan, no? Kasi hindi ko naman kinuha si Samurai for racing purpose, no? Kinuha ko siya for service. Diba? Kaya naman hindi ako nagkukumpara ng magkaibang brand, no? Possible kung pwede ko siya ikumpara kung parehas kaming Euro motor, posible pa, di ba? Pero kung let's say Rusi to Euro, di ba? Nagkakaroon kasi ng kumpar ng ano diyan ng tinatawag natin na brand war. Kaya hindi ko ikinukumpara yan, ano. So yan. So high speed daw si Aerox. So magpapaliwanag lang ako ano about diyan sa mga high speed na yan at kung ano-ano pa, no. Kasi unang-una po, wow. Sa motor, no, tayo mga motorista, no, ayan. Tinitingnan kasi natin unang-una is horsepower, tama, and torque. Yan ang una natin tinitingnan. Then, bukod sa design, forma, manufacturer, di ba? Bukod doon, tinitingnan din natin dito syempre yung horsepower and torque. Yan ang tinitingnan natin. So, kung mapapansin po ninyo, ano, yung ibang brand ay matataas yung horsepower but mababa yung torque, di ba? Hindi naman tayo nagsabi kung anong brand, no? Yun. And ang pinakamalaking factor po kasi dyan, no, is weight ratio.
Yan po ang pinakamalaking factor dyan. Weight ratio. Isang imagination na lang natin to, ha. Imagination na lang natin. Na ako ay isang halimbawa 80 kilogram, no? Tapos mayroon akong motor na tumitimbang ng 140 to 130 kilogram in 150 cc category. That means hindi siya ganun ka-powerful, no? So sa atin, oo, powerful na yung 150 cc sa ating mga naka 150 cc. Pero dun sa mga mas mataas na cc sa atin, mga ahead cc, eh, hindi tayo pwedeng ikumpara doon kasi mahina yung motor, di ba? Let's say 80 kilogram ako with 140 to 138 kilogram ng motor, no? Ang horsepower ng motor ko, let's say, ay sabihin natin na 16 horsepower, no? At ang torque naman ng aking motor ay meron siyang torque na 13 horsepower. Ay, 13 newton meter of torque, no? Yan. Sa palagay nyo po ba ay at meron siyang top speed based on manual, may top speed siya na 120 kph, no? Isang halimbawa lang to. Sa palagay nyo po ba kaya nyo kuhain yung 120 kph nang nakasakay kayo? Diba? Nahihirapan. Bakit? Kasi yung weight ratio ng motor ko is 140 to 138 kilogram. Then sasakay ang isang dambuhalang katulad ko na 80 kilogram. So hindi siya ganon ka mahihirapan yung motor, di ba? So yung 120 kph na yon is nagbe-base din sa timbang ng isang rider, di ba? Kahit sabihin mo na yung motor mo kaya tumakbo ng 130 kph, kung ang timbang mo naman ay 80 kilogram, eh mukhang magkakaroon tayo ng malaki-laking problema doon, 'di ba?
Fully charged battery fully charged. Unplug charger.
Kasi yun talaga yan. Weight ratio, yan ang malaking factor talaga kasi yan. Kasi kung ilalagay mo si motor sa dyno test, itetesting mo doon yung kanyang speed, 'di ba? Sabihin na natin, kayang itop speed ni dyno yung motor mo sa loob ng 10 seconds, kaya na niyang tumakbo ng 120 kph in dyno. Di ba? Ibang usapan na po kasi kapag ka nasa kalsada na tayo.
Yan yung isang problema natin, no? Kasi iba talaga pagka nasa kalsada ka na. Iba na yung takbuhan mo, and syempre iba na rin yung kapit ng gulong mo sa kalsada. Unlike sa dyno na nakatungtong lang siya doon sa parang bilog, na kapag ka syempre umikot yung gulong mo, mabilis iikot yung kasi may grasa yung iniikutan mo. Gets nyo? Hindi kamukha nitong kalsada na hindi siya sumasabay sa ikot ng gulong. Yun po yun. Kaya huwag nating isipin na hindi natin sila pwede, oo, hindi natin sila pwede ikumpara. Kahit ako, ayoko ikumpara ang motor ko, no? Ako na lang, huwag na tayong lumayo. Ayokong ikumpara yung motor ko sa ibang motor. Di ba? Kasi, unang-una, choice ko to, kinuha ko to, masaya ako dito sa unit ko. And syempre, kung ikaw naka Aerox, naka NMAX, naka PCX, naka ADV, naka Honda Click 125, naka Honda Click 160, naka Airblade 160, o kung ano pang motor ang gamit mo, happy rin ako sa'yo. Bakit? Kasi alam kong masaya ka sa motor na kinuha mo. Diba? Ganun lang yon. Maging happy na lang tayo sa isa't isa. Para nang sa ganun, ang brand war na yan is matigil na. Diba? Nagkakaroon kasi tayo lagi ng brand war eh. Yan ang sakit nating mga Pilipino na kapag ka nakakuha tayo ng ganitong unit, ganitong brand, no? Ay, panis yan sa akin kasi naka Honda ako. Panis ka sa akin kasi naka Yamaha ako. Ikaw, naka ano lang, ganito lang. 'Di ba? Naka China brand lang. 'Di ba? Eh, tigilan natin yung ganon, 'di ba? Kasi kung ilalagay natin talaga lagi sa brand war, 'di ba? Eh, walang katahimikan sa totoo lang. Imbis na magkakaibigan tayong lahat dahil pare-parehas tayo naka two wheels, di ba? Pare-parehas naman nagkakaroon ng problema yan, nagkakaroon ng issue ang mga unit. Kasi tandaan natin lahat, no? Walang perpektong motor. Ang tanging perpektong motor lang ay kung yun talaga yung gustong-gusto mo. Perpekto yun para sa'yo. Pero kung hindi mo naman gusto yan, eh hindi perpektong motor yan para sa'yo. Fit. Hindi fit yung motor na yan para sa'yo. Pero kung ikaw yung tipo ng rider na mas gusto mo lang yung chilling and gusto mo ng ano ba tawag dito? Yung hindi ka naman mahilig sa kare-karera, no? Mga service-service.
Yan ang iisipin natin, guys. No? Kung ano talaga yung pinakang purpose natin na kumukuha ng motor or ng consumers ng mga motor, kung ano yung pinakang purpose natin, bakit tayo kukuha ng motor. Hindi pwede kasi yun na kasi uso eh, di ba? Kasi bagong labas, maganda, diba? Kasi maganda yung features, hindi eh. Kung ano yung purpose mo. Oo, maganda nga yung features. Kung butas-butas naman yung bulsa mo, no? Hindi mo mabili yung gusto mong mabili. Bakit? Eh, syempre, kailangan mong panghulog. Kaya, yun lang yun. Kaya kailangan, kung kukuha tayo ng motor, no? Alam natin sa sarili natin kung ano ba yung purpose ko pagkuha ko nitong motor na to. Para saan? Pangkakare-karera ko ba? Pangre-racing-racing ko ba? Ipagyayabang ko ba sa aking mga tropa? Diba? Yun lang yun. O ipang-se-service ko. Diba? Kasi pag yun ang ginawa natin, matitigil talaga yung brand wars. Huwag tayo mang-discriminate ng ibang unit ng motor or ibang brand ng motor. No? Hindi natin sila pwede i-discriminate kasi hindi naman tayo nagbabayad nun. Diba? Hindi tayo yung nagpapakahirap para bayaran yung unit na yon, diba? Kaya hindi tayo pwede mag-discriminate. Kaya yun lang. Sana may nakuha kayo na konting konti lang, hindi ko naman sinabi lahat, no? Basta tandaan natin guys, no? Weight ratio, malaking factor po yan, diba? Huwag na tayong lumayo. Samurai 155, 108 kilograms, diba? 14.3 horsepower, 14 newton meter ng torque. Humanap kayo ng same category with same weight. Diba wala? Same category with same weight. Scooter category ha. Automatic category, 155cc. Diba wala? Kahit sabihin natin 160cc, wala pa rin. Diba? Kasi yun yung ginawa ni Euro para sa atin, no? Mas pinagaan niya yung unit. Yung iba nagsasabi, sirain. Marami rin talaga ako nakikita sa Facebook. May nababasa nga ako. Ang tanong kasi dito is kung papaano mo ba siya ginagamit. Papaano mo ba siya i-maintain? Diba? Yun yun eh. Papaano ka magme-maintain ng isang unit? Diba? Kasi kung hindi mo naman alam paano mo siya i-maintain, mas mahihirapan tayo. Magkakaroon lang tayo ng problema pare-pareho.
At bukod doon, mas lalong lalaki yung sira, mas lalong lalaki yung problema ng isang unit. Kaya kailangan, maliit na problema pa lang, patrabaho mo na. Diba? Kasi pag ginawa natin yon, lahat tayo happy. Lahat naman ng units, wala naman ako sinabing si Samurai lang. Wala rin ako sinabi na yung ibang brand, ganun naman. Hindi. Lahat ng unit, no, ng bawat klaseng motor, lahat yan, dumadaan na sa issue, unit issue. Lahat nagkakaroon ng issue. Diba? Artista ka nagkaka-issue eh. Motor pa. Diba? Na lagi mong ginagamit. Yun lang yun. Kaya huwag tayo masyadong magpataas ng noo, no? Lagi tayo tumingin sa baba. Yun lang. Good luck. Shala.